Ano pa?
Isang sako ng Enertone.
Lima lang yung binili kong successor, okay na.
Ang dami, oh.
Ang ingay! Marakal yan.
Successor. Siyempre, kailangan ng successor. Ayan, successor. Ito naman, pagkain ng mga bibi. Mga bibi. Tapos ito, Enertone, isang sako kasi kailangan isang sako. Para makakatipid ka ng konti.
Tipid pa rin.
Oo. Konting tipid lang, malaking bagay na yun. Tapos, hindi ka bili ng bili. Hindi ka tulad ng mga to, wala tong sako kasi dito sa amin available. Ito. Meron yung isang sako, 24 ang laman. Yun, ganon. Enertone, meron silang isang sako kasi siyempre mabili yan eh. Ito, tuwing breeding season lang naman ito mabili eh. Pero ako, all year round kong ginagamit to kasi sa pag babae eh. Yan ang kinakain nila eh. Hindi na ako nag-iiba. Ang init naman. Linsangan kasi siyempre humid ngayon, humid. Maganda yung sikat ng araw tapos basa yung lupa. Sigurado maalinsangan yan.
For reinforcement, kailangan ng kahoy para maging kasya.
Ito ang mga pinaka clingy. <laughs> Kapit sila ng kapit. So ito na yung battery cage. Nakahanda lang yan kung sakaling kailangan ng katulad ngayong darating na bagyo. Yung mga inahin siguro ilalagay dyan. Kung malakas ang bagyo, lalagay dyan. Kung hindi naman, stay lang sila dun sa kanilang mga pen. Nilagyan ko ng ganito para kasi siyempre pag gabi matutulog sila. Masakit yung ganito, di ba? Sakit sa pitso nila. Nilagyan ko ng ganito para komportable sila. Maganda naman yung hulog ng itlog eh. Ayan.
<laughs>
Parang laro lang ah.
Oh, yeah.
Dami egg lang yung gamit namin, guys.
Oh, dami egg dami.
Walang itlog na napahamak sa ano na to, video na to.
Ay, okay. Ano lang to, plastic. Dito totoong itlog.
Yes.
So ito namang holding stall, ililipat doon para hindi siya nababasa. Nababasa kasi dito eh. Tsaka mas maganda yung holding stall doon, medyo tahimik. So nakakapag-rest yung mga nakalagay sa loob kung mag-rest tayo ng mga alagang manok. Lipat ko na. So, ito muna. Lilinisin muna yung lugar na to. Ito talagang makakapag-rest ang mga alaga dito. Kasi tahimik dito. Hindi sila nabubulabog. Ventilated. Maganda yung labas-pasok na hangin dyan.
<laughs> Yan ba'y nagulat? Hindi ko alam, dito ka sa harap. Hindi ko alam saan dadalhin mo. Sabi, tagal ang mga bayan. Diyos ko. Ay! Kabigat! Ah. Stop, stop. Damuhan muna, no? Tsaka walisan, eh.
Siyempre. Parang walang ano.
Pwede mo naman silipin mula doon sa kabila. Malapit lang.
Oh, dito ka lang, makikita mo na. Ayun yung mga bulik ko. <laughs> Ayan sila. Yan sila sa kabila. Okay, malinis na. May nakalagay na rin na bato or slash hollow blocks.
Stand.
Ano ba yun? <laughs> Para hindi lang direkta yung paa ng holding stall na nasa lupa. Pero siyempre, mas maganda binabrush ng used oil yan yung sa ano, para hindi akyatin ng anay. Alam mo naman dito, maraming anay. Madaling masira yung mga kahoy.
<laughs> Kahoy.
Oh. Ay, well, lilipat ko na namin muna dito ha.
Sinukat mo to?
Ay, hindi pa.
Uy.
Parang sinukat. Na.
For sure. Tabingi lang.
Ah, konti lang, konti lang. Usog lang na konti. Yun.
Meta, meta, meta.
Sige, sige, sige.
Kulang ata ng lupa.
O, kung ganun, hawakan mo lang. Pagpapalitin natin. Hawakan mo lang.
Mm-mm.
Konti lang naman ang kapal na kailangan. Yan.
Hindi kasya.
Huwag lang natin didikit sa likod. O, okay na yung may konti siyang space.
Ano, be?
Yan.
Ayos.
So, heto na ang holding stall ng bayan. Nabili namin to 1,000 pesos. So, meron ng kaming ilaw. Yan. Dito yung rest na area ng mga alaga. So, makakapag-rest talaga sila dito. So, lalagyan ko lang ng ano dito sa taas ng tela para breathable. Tsaka sa gilid para pang-dim ng ilaw nila. Tela. Parang kortina. So magpapatahi pa ako niyan. Meron kaming ano, mananahi. Ayun oh, nandito si nanay. <laughs> Magaling siya magtahi kasi meron siyang pangtahi. Old school na pangtahi. So well, kita nyo naman, malinis.
Yes sir, nakaangat.
Nakahanap kami ng pwesto para sa holding stall namin. At napakaganda ng pwesto na meron kami. So dito naman, medyo, medyo madilim, lagyan lang natin ng ilaw.
Oh.
So dito naman, ang aming battery cage yung ginawa kanina sa medyo mauna-una ng konti sa video bago namin nilipat yung holding stall. So dito, wawalisan mo lang yan sa baba. Yan. Kapag may ipot, wawalisan mo lang. O, tapos dadaspanin. So malinis para hindi na aga-accumulate yung amoy ng mga inahin. Yan. Dito maganda yung lugar. Kapag umaga, yung umaga lang maganda, nasisikatan sila ng araw ng mga siguro mga 1 hour 30 minutes. Tapos the rest, malilim na. Tapos lugar ventilated. So magiging komportable sila dito. Kulang na lang ng kainan. So meron naman kaming reserve na kainan doon tsaka inuman. Lalagyan ko na lang pag maglalagay na kami ng inahin dyan. So matibay pagkakagawa, medyo umuhuna-huna lang dahil sa siyempre yung pagkakayari niya. Hindi naman ganun ka-sturdy talaga. Bendable kumbaga. So yung mga pinto.
Okay.
Ayan.
Good.
So, nakabili na kami ng chibug ng mga alaga. So, kahit bumagyo, maalanganin kasi yung feeds namin. Baka bukas o sa Lunes maubusan kami. Kung umulan man, di na namin kailangan tumakbo sa poultry supply para bumili kasi nagpauna na kami ng feeds. Tapos, niready ko na yung mga pwedeng i-ready para yung mga alaga. Lumakas man yung ulan, nakasecure na sila. So mga kababayan natin na nandun sa tatamaan ng bagyo, Sana safe kayo hanggang sa matapos ang bagyo. Huwag sana nga mangyari yung nangyari sa mga kababayan natin nung nakaraang bagyo. That's nature, di natin maano yan eh. So well, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode. Paalam.
Paalam!
Pawis oh. Tignan mo naman. <laughs> Konting galaw lang talaga naman. <laughs> Pawis ka agad.